Kain na.
Lindy, alam mo na kung ano lulutuin mo?
Pa. Opo, sir.
Ano lulutuin mo?
Tinula po.
Tinola? O sige, go.
Opo.
Meron tayo, meron tayong ingredients?
Sayote lang po, sir.
Okay, masarap din yun. Tsaka may lagay mo lang, lalagay mo sa tanghon?
Sa tanghon, sir. Opo.
Ah, yes, excited ako. Thank you.
Welcome po.
Lindy, paano ka pala magtitinola? Wala tayong ginger.
Nag-aadobo na lang po, sir.
Adobong, da, da, ado, adobong manok?
Opo, adobo manok na lang po kasi.
Ah, sige lang, go. Ang tagal ko lang hindi nakatikim ng adobo mo.
Tito- Tinola sana, kaso walang luya po.
Walang luya. Oh, tinutulungan ka ni Ate Rose.
Ako na po naghiwa, sir.
Magano. Oo. Tama, tama. Mga eight o'clock kakain ako. Titikman natin yung Ate Rose, ha?
<laughs> Nakatikim na po kayo niyan, sir?
Sasarapan daw ni Lindy para sa ating dinner. Ha?
Nakatikim na po kayo?
Oh, nakatikim na ako. Pero natatandaan ko last time, tinuro, parang tinuruan kita, di ba?
Opo.
Parang, hindi na tinuruan, parang, parang inassist ko siya.
Ano yun? Oh.
Pero this time, ikaw talaga, sarili mong recipe, ayoko makialam.
Inassist niyo po ako.
Ano yun?
<laughs>
Adobong baboy. Ito naman manok.
Ay, baboy ba yung niluto mo nung last time?
Opo, baboy, sir.
Opo.
O yan, o. Di iba pa rin, manok ngayon, o yan.
Oo.
Sarili mong recipe, Lindy. Tikman natin mamaya, Ate Rose, ha?
Opo.
Opo.
So ito na nga mga HubbyBees, si Lindy nagluluto ng dinner tonight. Tapos, chinat ko si Ate Rose, sabi ko kay Ate Rose, ipaprank namin si Lindy. Sasabihin namin, hindi masarap yung luto niya. Tapos, tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Ah, lulutuin daw ni Lindy ngayon ay adobong manok. Last time na nagluto siya, parang adobong baboy yata. This time naman adobong manok. Gusto sana niya magtinola, kaya lang wala kaming luya. Kaya naisip niya gawin na lang adobong manok. So titingnan natin, ipaprank natin, sasabihin natin, hindi masarap yung kanyang luto. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. <laughs> Anong nangyayari? Bakit ang dilim dito ngayon, Ate Rose at Lindy?
Pinatay po namin ilaw, sir.
Ang daming gamo-gamo.
Daming ano po.
Sa labas po, napakarami.
Oh my God, pumapasok. Diyos ko, pumapasok tayo nga. Nagluluto ka Lindy, ah.
Opo, sir. Pinat Hindi ko rin alam po.
Luto na ba yung luto mo? Ang dilim. <laughs>
Baka pumasok yung gamo-gamo.
Oh, may mga gam baka, baka makain natin gamo-gamo. Adobong gamo-gamo. Hindi adobong chicken. Nakakaloka. <laughs>
Daming gamo-gamo, sir.
Ano na ginagawa mo? Ba't nabunggo ka dyan sa salamin?
Ah. Eh, binabangga ko po yung salamin, sir.
Akala mo bukas?
Kala ko po bukas.
<laughs>
Hindi ko nakita.
Masakit na tumama ilong mo?
Hindi naman yung paa ko lang, sir.
<laughs> Kaloka.
Kasi madilim po. <laughs>
<laughs> Tinawanan kami Lindy.
Tawang-tawa si Lindy, sir. Oh. Hindi makamove on.
Uh.
<laughs> Sila.
Ayan, mukhang naglipat, naglipatan na iba. Ay, may yung pa may mga nakapasok pa sa loob ng bahay natin.
Opo, sir. Eh, ayan, wala nang pakpak, sir.
Ang dami ba dyan?
Kaya nahulog na sila.
Naku, ang dami. Wawalisin niyo natin, Ate Rose. Luto na ba yung kina...
Tinignan ko lang, sir. Baka po, sir.
Luto na ba?
Totoo na po.
Diyos ko, ang daming gamo-gamo. Ayun, may mga nakapasok pa.
Hindi nga.
Nakakaloka.
Ayun, sir, sa likod niyo po.
Baka pagkain natin, ayan, ang dami. Oh, ayan, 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 nakakaloka. Diyos ko, my gosh. Adobong, ano yan. Baka yung adobo mo may lahok na ng gamo-gamo, Lindy.
Wala naman po, sir.
Wala, itago ko, takpan mo, ha?
Opo.
Pamparami.
Mamaya, mamaya, natapos na yung meeting ko. Last meeting na ako.
Okay po.
Tikman na natin ang luto ni Lindy. Ang il- Ba't ang dilim? Open tayo ng ano?
Wow.
Ilaw. Yan. Kain na tayo. Let's eat. Tingnan ko nga. Yung niluto ni Lindy.
Ayan po, sir.
Hala, wow.
Bango.
Ganda.
Masarap.
Bango.
Opo, sir. Bango.
Bango. Bango. Let's go with may sili. Ilagay ng sili si Lindy.
Lagyan ko po, sir.
Kakain ka ng may sili?
Opo.
Ah, tikman natin. Let's go. Thank you, Lindy, for cooking.
Welcome po.
Yan, mabango. Halika na, Ate Rose. Kain tayo. Mauna ka na. Titikim, Ate Rose.
Ako po, sir.
Ah, ikaw muna. Huwag ka na.
Ate Rose.
Let's go. Ikaw na titikim. Tapos sunod ako.
Okay.
O, sabay na lang tayo.
<clears throat> Sabay na lang po tayo, sir.
Sige, tapos video tayo ni Lindy. O, Lindy, kuha naman kami mamaya ni Ate Rose.
Sige po.
Titikman namin ang luto mo. Yan, mukhang bango. Tikman na natin yung luto ni Lindy na chicken adobo.
Apa.
Magkakamay ako kasi masarap kumain ng adobo pag nakakamay. Na.
Siguradong masarap to.
Mm nga.
Na.
Mm.
Anong lasa, Ate
Parang hindi
Ate
Rose?
masarap.
Wow, grabe. <laughs>
Mm, sir, kayo po, sir.
Ano?
Hindi po masarap?
Parang tabang. Medyo matabang.
Mm, hindi masarap.
Mm. Charot lang,
Talaga po.
Charot lang, masarap.
Lindy!
<laughs> Ginawa na ko.
Masarap yun.
Niloloko ka lang namin. Nag-usap kami ni Ate Rose. Sabi namin, sabi natin ni Ate Rose, hindi masarap ha.
Mm. Muntik na siya umiyak, sir.
Sabi niya, Lindy!
<laughs> Masarap.
Sarap lang, Lindy. Masarap. Masarap siya.
Okay na po. Thank you po.
Mm. Sarap.
<laughs> Totoo po, sir.
Inaano ka lang namin ni Ate Rose. Nag-usap na kami ni Ate Rose. <laughs>
<laughs> Pinagkaisahan namin si Lindy.
Magka-chat kami ni Ate Rose kanina. Sabi ko, Ate Rose, sabihin natin hindi masarap ha. Tingnan natin ang reaction ni Lindy.
<laughs>
Pero hindi walang ano masarap.
<laughs>
Mm.
Lindy, pwede naman pala ikaw na lang magluto eh.
Thank you po. Wah, totoo
Mm. <laughs>
Hindi, pag hindi ako nakakapagluto, si Lindy o kasi Ate Rose na magluluto.
po, sir.
Ah.
Si Ate Rose naman next po.
Yes. Next time, next naman si Ate Rose. Thank you, Lindy.
Opo. Thank you.
You're welcome po.
Sarap. Mm. Mm.
Sarap.